Hi guys! It's me, ROSELL Fishing, and welcome back to my channel. For today's video, tayo po ay muling nakipagsapalaran dito sa laot. So come on guys, samahan nyo kami. Let's go! Ayan, katatapos lang natin mag-arya at si Oshino ay busy naglilimas dun sa likod. At pagkatapos ko dito, ako naman ay maglilinis dito sa ating pwesto, dito sa unahan. At yan, medyo gilid lang yung area natin ngayong madaling araw na to. Time check, it's now 2:13 in the morning. Ayan, alos katabi natin, mga basnig. Ayan.
2:30 natin tayo nakarya. Ano nangyari?
Oo, nakapaligid sa atin. So ayan mga idol, grabe nagpaikot-ikot muna tayo dito sa laot. Dapat kanina pa tayo nakapag-arya. Dahil hindi tayo agad naka-arya, gawa nga ng mayroong palutang na nandito doon sa spot na aaryahan sana natin. So nagantabay muna tayo. At nung magbabagsak na sana kami, meron naman kaming naispatan na troll. Grabe. Kaya tuloy inabot tayo ng gantong oras nang nakatapos tayo. Pero thanks God, at ito, nakapag-arya naman tayo ng maayos. And hoping na sana ay mabless yung ating paglaot sa madaling araw na to. So mamaya lang mga idol, at sabay-sabay natin alamin kung ano yung magiging resulta nitong area natin dito sa bagong spot na pinuntahan natin ngayong madaling araw na to. Ayan, good morning po sa lahat. So, hihila na tayo. Nakakuha na tayo mga ilan-ilan.
<laughs> Galing. Uwi na. Walang sugpo. Ay, walang sugpo. Wala yung alimasag. Nagtira pa. Ito na. Nagbabadya na. Malapit na to. Astronaut. Ayan. Patapos na tayo. Karamihan ng mga nakuha nating hipon, mga swahe. Mamaya ko na lang kayo i-update pagkatapos namin magtanggal doon sa barahan.
So yan, tapos na tayo magtanggal sa ating lambat. Yan si Oshinoko, busy-busy siya lang sa ating lambat dahil nagbaba kami ng isang panyo na nasa unahan. Papalitan na namin yan. So magkakarga kami mamaya ng isang panyo. Tapos na yung ginagawa namin doon na isa. At natapos tayo sa ganap na 8:40 ng umaga. So halos lahat ay patapos ng magtanggal. Nauna-una lang tayo ng konti. Yung iba naman ay tapos na. At ito yung ating mga huli. Yan. Dito sa tambor na to or yung sa timba ay mga hipon. So purong hipon yan mga idol. Yan, halos mga buhay pa sila. Ayan. Halos mga buhay pa. Nakakatakot, baka mapitik tayo. Ayan, iba-ibang ano siya, meron siyang sugpo, meron siyang swahe, at meron tayong mga bulik. At dito sa kabila, Ito, may mga buhay pa rin yung ating mga alimasag na yan. Ayan, puro alimasag yan nandiyan sa timba na yan o sa tambor na yan. Yung mga isda natin at mga ilang piraso mga lupiyang dagat ay pinabakaw na natin sa ating mambabakaw. So yan, samahan nyo kami magpunta ng konsignasyon. Tingnan natin kung makakailang kilo tong mga huli natin na to.
Ay, di muna ako. Buhos ko na lang ito.
Sige. So ayan, nandito na tayo ngayon sa konsignasyon at tingnan natin.
Wala ba rito? Si Kaloy? Bakit si Kaloy?
Hindi. Good lang.
Ayan, yung ating mga hipon.
Oo, nakabili ng bangka yun.
Sino?
Kaloy.
May binili ba siya?
Ay, di.
Ayan, mga idol, ang gaganda ng size ng ating mga swahe o yung ating tigas.
Sagad din wala.
Wala din, no?
Lahat ng kilo.
Kargyata, 4 na kilo na si Kaloy.
Ang ganda. Ito naman yung ating supol, yung ating bulik.
Tatlo pa kaming latot.
Kapon.
<laughs>
Kaya nga sa umaga na lang kami lumala.
Tan! Parungan na.
Wala kasi.
Wala. Paano pa yan? Maghintay pa ng
Ayan, pambigas-bigas muna.
pipista na eh.
Kaya nga eh.
Ayan, yung ating swahe.
Kala.
Basa.
Rosel. Ano yan? Tigas, no?
O, basa.
Tigas. 3-2. 3-2 ba? Oh, 3-2. Ano ba yan? Bull? Ano? Tunay.
Ano?
Tunay. Oh, 8 guhit. Masag ba tawag dyan?
Limasag.
Masag na lang.
Masag na lang.
Para shortcut.
Masag.
Masag, ilan?
Basa.
Basag.
2 kilo. <laughs> Basa. Ito lang, magulo lang. Masag.
Basa.
Small.
Ito ba yan?
Kalate.
Ito ata yan eh.
6 na guhit.
6.
Ayan.
0.6. Ayan.
Bale, naka apat na sabit tayo. Dalawang sabit sa hipon at dalawang sabit sa alimasag. So, naging dalawang sabit yung ating alimasag dahil meron tayong big and small sizes.
Pero ka, paalala mo dyan uno ya. Okay,
So, ito lahat yung ating kabuuang pinakilo para sa araw na ito. Ayan, nandito na po tayo sa bahay at inyo pong nasaksiyan ang isa na namang napakamakabuluhang paglaot para sa araw na ito. Sa panahon po ng mahinang pahuli ay kailangan talaga natin magtiyaga sa paglaot dahil ang pamalakayan nating pangtaksay ay wala pa rin mahuli hanggang sa ngayon. Kaya talagang pinagtsatsaga natin ilaot yung ating panghipon dahil kahit paano ay meron naman tayong nahuhuli at mayroon tayong naiuwing pangbenta. Ayan, maraming maraming salamat po sa inyong patuloy na pagsuporta at pagtangkilik sa aming munting channel. Ayan, kung bago ka po dito sa aming munting channel at gusto mo ang mga fishing content na aming ina-upload, maaari lamang pong pakipindot ang subscribe button sa ibaba nitong ating video at huwag kalimutang i-click ang notification bell para ma-update ka sa mga bagong videos na aming i-upload. So, bye for now. Thanks for watching and see you to our next video. Thank you. Bye-bye!